Hi! Good morning! Darating ang ating baka ngayon, yung tatlong heads na ating na-request sa DA. So darating na ngayon, naantay lang natin, papunta na. Excited kami ni Mrs. dahil ito nga, aga-aga, no? Galing Australia, nag-quarantine sa Bukidnon ng 1 month. At ngayon, dinidisperse na. Ayan, so antayin natin. Ayan na, andyan na. Linisan muna namin yung painumin nila kasi sigurado yan, uhaw yan sila kasi malayo yung biyahe. Galing pa ng Bukidnon, kaya hanapin agad nila tubig. Yes! Yay! Ay, tuwang-tuwa oh! Woohoo! <laughs> Tuwang-tuwa! Takbo agad sila eh. <laughs> Tuwang-tuwa.
Excited sila.
Bye, sir. Thank you.
Ito guys, kumuha ko ng mais. No? Kinuha ko yung mga mais na young corns gaya nito. Kasi yung pagkain pala nila dun sa bukid nun ay puro mais, kaya tamang-tama may tanim tayo na mais dito sa MAYA'S FARM. At ito yung papakain natin sa kanila. Kasi yung napier, transition yan eh. Kailangan ng transition yan para kumain sila ng napier. Mais muna. Mukhang nag-e-enjoy pa sila sa ano. Kasi galing biyahe, buong gabi ang biyahe nila. Galing Bukidnon papunta dito sa farm. Na-enjoy nila yung loafing area natin, no? Ginawa nating bakod. Kaya parang gusto nila munang kumain siguro sa ground kaysa dito sa feeder natin or feeding bank. So, makikita natin, yung isa lang yung nandito sa feeding bank. Yung dalawa tumakbo. So, gusto-gusto talaga nila yung ground talaga, no? Siguro nasasariwaan sila sa damo kasi bagong grass cutter yan, so bagong usbong yung damo. Mas fresh, no? Mas gusto nila yung mga batang damo. Ito naman kasi, gusto niya talaga siguro yung mga mais. Kinakain niya yung bunga agad. Ito agad yung kinakain niya. Matamis kasi, no? So, yung mga baka na dumating sa atin, tatlo, mga buntis or heifer. Heifer kung tawagin. May mga laman na yung tiyan. Kung makikita natin, malaki na yung tiyan nila. So, expected ng August, manganganak ng ating baka. Then, from August to December, yun yung expected na milking natin. Yun yung process natin ng milk. So, makapag-produce na tayo ng gatas at makakabenta na tayo ng gatas, no, galing dito sa ating farm.
Ayan. Ang lalaki. Ito yung first na deliver dito sa nung yung truck na dumating. Tayo yung una na dito sa MAYA'S FARM yung unang binigyan ng baka. Ayan. So marami nang binigyan ng baka, iba't ibang barangay. So nasa 67 ang heads na dumating dito sa aming municipal. So naambunan tayo ng tatlo. Kaya ito ngayon. So relax mode sila kasi kararating lang galing ng biyahe. Ayan. Ang lalaki eh. So yung lahi nila, ang banggit sa amin ay Jersey. So yan yung pang dairy cattle talaga. So Jersey yung lahi nila. Mabait to. Oh. Hindi siya maano sa tao, no?
Mm. Malapit siya, yung dalawa mailap pa, eh.
Hanggang dito muna ang ating video, yung update dito sa ating dairy cattle na project dito sa MAYA'S FARM. So keep watching lang guys, ano, mag-update ako kung ano ba yung progress dito sa ating bakahan. So maraming salamat sa panonood. Salamat, please subscribe. Bye bye, happy farming!